Aries, Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, dark red at white. Kahulugan ng mga kulay, ang kombinasyong ito ay nagpapahiwatig ng tapang at kaliwanagan. Mainam ito para sa pagharap sa isang personal na hamon na matagal mo nang iniiwasan. Mga masuswerteng numero, number twenty-five, number eleven, number thirty. Kahulugan ng mga numero, sa tulong ng mga numerong ito, masusumpungan mo ang tiwala sa sarili na maghahatid sa iyo patungo sa isang makabuluhang tagumpay. Taurus, Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, olive green at light gray. Kahulugan ng mga kulay, ito'y simbolo ng katahimikan at kaayusan, panahon na upang ayusin ang panloob mong damdamin at pawiin ang mga alalahanin. Mga masuswerteng numero, number thirty-two, number seventeen, number twenty-eight. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi na mas makakabuti ang magpahinga at pag-isipan ang susunod na hakbang kaysa itulak ang mga bagay na hindi pa hinog. Gemini, Capricorn ang iyong kaibigang zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, silver at dark green. Kahulugan ng mga kulay, ang mga kulay na ito ay nagbibigay inspirasyon sa pakikipag-ugnayan at katalinuhan sa mga usaping pinansyal. Maganda ang araw na ito para sa negosasyon. Mga masuswerteng numero, number four, number fourteen, number twenty-nine. Kahulugan ng mga numero, sa gabay ng mga numerong ito, may tsansa kang magtagumpay sa isang transaksyon kung ikaw ay magiging malinaw sa iyong intensyon. Cancer, Leo ang iyong kaibigang zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, light blue at light green. Kahulugan ng mga kulay, nagsasaad ito ng emosyonal na pagpapagaling at kabutihang loob. Magandang araw upang patawarin ang sarili o ang iba. Mga masuswerteng numero, number six, number eighteen, number twenty-five. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi na mas hihilom ang puso kung handa kang bitawan ang hinanakit at yakapin ang kapayapaan.
Leo, Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, gold at black. Kahulugan ng mga kulay, simbolo ito ng karangalan at kontrol. Panatilihin ang tiwala sa sarili pero tiyaking hindi ito nagiging kay abangan. Mga masuswerteng numero, number thirty-one, number nineteen, number twenty-seven. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng pagkapanalo, ngunit may kasamang babala, maging mapagpakumbaba sa bawat tagumpay. Virgo, Aries ang iyong kaibigang zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, navy blue at white. Kahulugan ng mga kulay, ang dalawang kulay ay kumakatawan sa disiplina at kaliwanagan ng isipan, angkop ito para sa pagtapos ng mga gawain na matagal nang nakaantabay. Mga masuswerteng numero, number seven, number thirteen, number twenty-three. Kahulugan ng mga numero, ngayon ang panahon upang maging produktibo at i-clear ang mga bagay na sagabal sa iyong mental space. Libra, Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, pink at gray. Kahulugan ng mga kulay, simbolo ng kalma at kababang loob. Mainam ang araw na ito para sa mga personal na pag-uusap at mahinahong desisyon. Mga masuswerteng numero, number thirty-two, number twelve, number twenty. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig na ang simpleng pakikipag-usap ay maaaring magbukas ng bagong pinto ng oportunidad. Scorpio, Sagittarius ang iyong kaibigang zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, black at orange. Kahulugan ng mga kulay, nagbibigay ito ng tapang at inspirasyon, isang kombinasyong nagtutulak sa iyo para maging matatag sa gitna ng emosyonal na pagbabago. Mga masuswerteng numero, number nine, number sixteen, number twenty-six. Kahulugan ng mga numero, sa tulong ng mga numerong ito, magkakaroon ka ng lakas ng loob na bitawan ang hindi na makabubuti sa iyo. Sagittarius, Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, yellow at blue. Kahulugan ng mga kulay, ang yellow at beige ay nagpapakita ng optimismo at katatagan, panahon ito ng paghahanda sa bagong paglalakbay o plano. Mga masuswerteng numero, number eight, number fifteen, number twenty-one.
Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na huwag mawala ng loob kahit pa hindi agad makita ang resulta, tuloy lang sa positibong pananaw. Capricorn, Libra ang iyong kaibigang zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, maroon at white. Kahulugan ng mga kulay, nagsasaad ito ng kapangyarihan at pagiging bukas sa bagong ideya, mas makabubuting makinig at matuto ngayong araw. Mga masuswerteng numero, number ten, number twenty-two, number thirty-three. Kahulugan ng mga numero, ang numerong ito'y paalala na hindi mo kailangang laging kontrolin ang sitwasyon, minsan ang pag-intindi sa iba ang mas kailangan. Aquarius, Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, violet at silver. Kahulugan ng mga kulay, simbolo ito ng malikhaing pag-iisip at kalinawan sa emosyon, gamitin ito upang ipahayag ang sarili sa mas mahinahong paraan. Mga masuswerteng numero, number six, number fourteen, number thirty-one. Kahulugan ng mga numero, sa gabay ng mga numerong ito, makakahanap ka ng aliwalas sa puso at isipan kapag pinili mong maging totoo sa sarili. Pisces, Leo ang iyong kaibigang zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, pink at blue. Kahulugan ng mga kulay, ang mga kulay na ito ay nagpapahiwatig ng malalim na damdamin na may kasamang pagkilos. Ngayon ang tamang oras upang ipaglaban ang nais ng puso. Mga masuswerteng numero, number thirty-seven, number eighteen, number twenty-four. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay liwanag na may pag-asa sa larangan ng pag-ibig o ugnayan, basta't ikaw ay magtatapat at hindi matatakot.